Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Justin Villanueva, shoutout kay Leo Mer.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Magagarantiyahan ng iyong mga nasasakupan ang kanilang buhay, sagot ng lalaki. Bilang presidential marshal na namamahala sa intelligence sa ilalim ng nakatatanda, mayroon pa rin siyang magandang pag-unawa sa sitwasyon ng bawat intelligence unit. Dahil sa umpisa ay isinasaalang-alang din namin na ang iba't ibang mga koponan ay kumalat sa aming mga puwersa, kadalasan ay nagpapasa sila ng maraming impormasyon sa Panektik para sa amin, at ang mga impormasyong ito mismo ay may panganib na malik. Sa makatuwid, palagi kaming gumagawa ng maraming bagay para sa pangkat ng Panektik, mahigpit na mga kontrol upang maiwasan ang panganib ng pagtagas ng impormasyon at pagkakanulo ng mga tauhan ng Panektik. Pagkarinig nito, ang matanda ay tumango bilang kasiyahan, sa wakas, may isang taong makapagpapatibay sa akin, nagawa mo ng mabuti. Bahagyang ibinaba ng lalaki ang kanyang ulo, pinupuri ako ng matanda, ginagawa lang ng mga nasasakupan ang dapat nilang gawin. Bahagyang ngumiti ang matanda, ngunit halatang sapat na ito para magpakitang gilas ang lalaki, total, ito lang naman ang pinupuri sa kasalukuyang sitwasyon. Sa sandali ng kagipitan, hindi na tayo maaaring magkamali, bumantong hininga ang matanda, ang pagkubkob ngayong gabi ay magpapatuloy tulad ng dati, ngunit dapat kang maging ganap na motibasyon, alam mo ba? Oo. In addition, I should leave all the senior executives behind tonight and I will be on standby in the account anytime. Kapag nasira ang Yetian City, kailan natin tatalakayin ang pahinga? Oo, sa loob ng pader ng lungsod. Sa oras na ito, binawi ni Han Sanchen ang langit. Hindi ito kapana-panabik gaya ng naisip ko. Sinabi ni Haijin, ayon sa aking hula, ang kabilang partido ay dapat na nagalit dahil sa kahihiyan sa alon na ito, at hindi lamang pumatay ng dalawang komander para ilabas ang kanilang galit, ngunit maging ang grupo ng mga sarhento na lumahok sa eksibisyon ay dapat parusahan, tama. Ngumiti si Han Sanchen, talagang ginagawa mo siyang tanga. Hindi naman siya ganon katanga lalo na nung nabasa ko yung sulat ko.
Hindi naintindihan ni Haijin, nga pala, nung binanggit mo yung trusting me, bigla kong naalala na kahit hindi natin makita yung nangyari sa loob ng tent, alam ng mga sundalo na nakakita ng galaw sa labas ng tent na yung dalawang tumakbo papunta sa Commander-in-Chief ay dapat maging great motivated, pero pagkatapos nilang i-detain yung dalawa, parang ikukulong na lang yung isa, nabawasan pinuno bakit mo ginawa ito? Ngumiti si Huya, ganito ang pinuno, parang walang kwenta ang ginagawa niya pero kung tutuusin dapat guluhin niya ang hukbo ng kalaban diba? Nagtataka namang tumingin si Han Sanchen kay Huya, anong sabi mo? Nabasa na ng kabilang partido ang iyong pagsusumamo na liham, at ayon sa teorya ay tiyak na hindi sila malilinlang, kaya hindi nila papatayin si Duling at Duyan, gayunpaman, maaaring magtaka sila kung bakit mo sinulat ang liham na ito, sa oras na ito, ang pagdududa ay magpapagulo sa hukbo. Tumango si Han Sanchen, oo, ito ang isa, at ang isa, alam mo ba? Umiling si Huya, wala itong alam sa mga nasasakupan ko. Hindi niya talaga inisip ang pangalawang punto. Ngumiti si Haijin at sinabing, Huya, ang aming pinuno ay talagang pumapatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Yumuko si Huya, gusto kong hilingin sa pinuno na maliwanagan ako. Ngumiti si Han Sanchen, ano ang resulta ng hindi makapaghula? Saglit na nag-isip si Huya, kung gayon ay maaari lamang nating ipagpaliban ito sa ngayon, ngunit para sa kaligtasan, sa palagay ko ay magiging mas mapagbantay ako, kung tutuusin, alam ng multo kung anong uri ng ideya ang mayroon ka, at laging tama na maging maingat. Tumango si Han Sanchen, ang gusto ko ay maging maingat sila. Parang may na-realize si Huya, at nagtanong, Leader, ano ang susunod mong gagawin? Bahagyang ngumiti si Han Sanchen at tumingin kay Huya, syempre, pero depende sa'yo. Umaasa ka sa akin. Natigilan si Huya, maliit na intelligence captain ang nasasakupan, ano ang maitutulong niya sa pinuno? Masyado mo akong matutulungan, samahan mo muna ako. Panay ang tingin ni Huya kay Han Sanchen, lumapit si Haijin at tinapik siya sa balikat, senyales na huwag kabahan. Gayunpaman, si Huya ay naguguluhan pa rin, hindi ba dito siya pupunta? Bakit hindi ka gumagalaw? Pero sa sumunod na segundo, napatulala si Huya. With a flash of white light, napapikit si Huya ng subconsciously, at sa muling pagdilat nito, may isang buong bagong mundo na sa harapan niya. Napakaganda ng berdeng damo at berdeng burol dito. Ito, isa ba itong ilusyon? Gulat na sabi ni Huya. Sinubukan niyang iwagayway ang kanyang mga kamay sa kanyang harapan, ngunit ang tunay na daloy ng hangin ay nagbigay sa kanya ng sobrang tunay na pakiramdam.
Ibang mundo ito, sa pangkalahatan, ang pinuno ay bukas lamang sa kanyang sariling pamilya, sa lugar na ito, ang aura ay higit na sagana kaysa saan man, at ang oras dito ay ganap na naiiba mula sa labas. Narinig mo na ba ang isang matandang kasabihan na isang araw sa langit, isang taon sa ilalim ng lupa? Bagamat wala tayong ganoong kalaking pagkakaiba dito, ito ay katulad ng sitwasyong ito. Damn, upon hearing this, tumirik ang mata ni Huya. Kung sapat na ang aura, hihilahin ito pababa, tsaka may super time difference, hindi ba invincible? Really? I'll go. Isn't there? There is such a place in this world. Gulat na sabi ni Huya. Ngumiti ng mahina si Haijin, totoo man o hindi, hindi mo ba alam kung swerte ka? Sumunod naman si Huya, at ramdam na ramdam niya ang sobrang lakas ng aura na lumulutang dito sa swerte ng kanyang tunay na enerhiya. Huya, to be honest, ikaw ang unang dinala dito para I enjoy ang blessings right after joining the Alliance, so I am not talking about you, you should know what to do in the future, right? Paalala ni Haijin. Tuwang-tuwa si Huya, huwag kang mag-alala, hinding-hindi ko sasabihin kahit kanino ang tungkol sa lugar na ito, at kahit na, walang gustong malaman ang pagkakaroon nito. Ngumiti si Han Sanchen, at tinapik si Huya sa balikat, mula nang dinala kita dito, pagtitiwalaan kita ng walang pasubali, ngunit huwag mong pakialaman ang pagiging masaya, kailangan mong matutong magtanim, kaya plano mong linangin ang iyong tatlong paa kung fu ng pusa. Sabi ni Haijin hehe, Huya, Bishop Meng, puro God-level exercises ang atin. I told you before, para hindi ka na magmadali sa practice. Tumingin si Huya kay Han Sanchen, at pagkakita kay Han Sanchen na tumatango, nagmamadali siyang lumuhad sa lupa. Salamat, pinuno, walang sasabihin ang aking mga nasasakupan, at sa hinaharap, tiyak na gagawin ko ang aking makakaya. Hindi gaanong nagsalita si Han Sanchen, at tumingin kay Haijin, kapag nagpe-perform ako, dapat ka ring manood at matuto pa, huwag mong isipin na wala kang kailangang alalahanin pagkatapos mong malaman ito. Pagkaraang bumagsak ang mga salita, diretsyong gumalaw si Han Sanchen, at sa sumunod na segundo ay gumalaw ang buong katawan niya ng kasing bilis ng multo. I'm going, what kind of light work is this? This, Huya na parang hindi pa niya nakita ang mundo, at natigilan siya. This is called Taishushan Step, ito ang pangunahing ginagamit mo para habulin ang kalaban, syempre pwede din yan para makatakas at lumaban. In short, medyo maislan at kakaiba ang mga hakbang nito, depende kung paano mo sila gagamitin. Natapos ni Haijin yung sentence niya, proudly said, how about it, hindi naman ako nagsinungaling sa'yo diba?
Damn, no wonder you guys have transformed from a group of civilians into a greater terrifying team in such a short period of time. It turns out that there are such mysterious exercises to teach you, and there is such a place full of true energy to give you have enough time to practice. Kumbinsido si Huya, lubos na kumbinsido, iyon ay, alam ko, kung hindi, ang aking daang taon ng pagtatanim sa labas ay maaaring hindi kasing ganda ng 10 o 20 taon mong pagtatanim dito. Panipi, ngumiti si Haijin, kung hindi, akala mo ang daming gustong sumama sa atin. Grabe, ang swerte mo, hindi mo na kailangan pang hanapin ang mga magagandang bagay na maaari mong makita sa kanila, kahit na may mga bagay na makikita mo sa kanila, nasa ulo mo. Tuwang-tuwa si Huya sa puso niya, kung napilitan siyang sumama kay Han Sanchen dahil sa sitwasyon, ngayon payag na talaga siya. Walang tanga, kung hindi ka nakarating sa ganoon kagandang lugar, gagawin kang kasangkapan ng mga tao. Ayaw ka ng leader ng family namin na i-recruit ka ng benefits kasi feeling niya walang kwenta ang ganyang puso kaya mas complicated na method ang ginawa niya. Ikaw, you must understand his well-intentioned efforts. Pagkaraang bumagsak ang mga salita, biglang huminto si Han Sanchen, Huya, huwag kang magambala, tingnan ko ng malinaw, sa susunod, ituturo ko sa iyo ang totoong killer move. Pagkahulog ng mga salita, binaliktad ito ni Han Sanchen sa kanyang kamay. Sa susunod na segundo, hindi banggitin ang bagong recruit na si Huya, maging ang fried dough stick na si Haijin ay bumuka rin ang bibig sa oras na ito. Damn it, ano ito? Ulan ng mga espada sa buong kalangitan. Brush, bumagsak, ibuhos mo. Ang dalawa ay hindi lamang nabigla sa malakas na ulan ng espada nito, ngunit napahanga rin sa napakalaking enerhiyang hatid nito nang mahina itong bumagsak. Ano ba itong goblin monster na ito? Sobrang nakakatakot diba? Nakikita ng malinaw. Bago bumalik sa katinoan ang dalawa, nakarating na si Han Sanchen, at ngumiti ng mahina sa tabi nila. Pupunta ako sa pinuno, hindi ka patas, ano ang itinuturo mo Huya, it's too fucking reported. Ungol ni Haijin. Hindi nagsalita si Han Sanchen, natural na ito ang pagbuo ng espada na natutunan mula sa Lura Oxen, napakasimple din ng dahilan kung bakit gustong turuan ni Han Sanchen si Huya. Bagamat ang pinakamahusay na pagsasanay para sa mga especially iya ay mga pansariling interes at tahimik, na maaaring mapadali ang kanilang mga lihim na operasyon, ngunit naniniwala si Han Sanchen na kung minsan ay nangangailangan sila ng ilang tahimik. Dahil ito ay sapat na upang matulungan silang maakit ang mga mata ng kaaway, kaya binibigyan sila ng oras upang makatakas. O, ang bagay na ito ay maaaring gamitin upang magulat ng isang liham.
Ngunit kung gusto mong magtanong ng totoo, ito ay hindi handa si Han Sanchen na magturo sa kanila ng anuman, ngunit lahat ay sumali, kaya kailangan nilang magbigay ng isang regalo bilang isang regalo sa pagpupulong. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, siya ay nanirahan sa pagbuo ng espada na ito. Bagaman ito ay isang sword array, maaari kang magpalipat-lipat sa pagitan ng mga kutsilyo, palakol, dagger, at iba pa kung gusto mo, gayunpaman, matagumpay kong naeksperimento ang isang palakol, para sa iba, maaari mong malaman ng mag-isa. Binitiwan ni Han Sanchen ang isang napaka-dissatisfied sentence, responsableng mga salita. Tumango naman si Huya, shit, wala siyang pakialam sa mga ghost knife, dagger, light sword yan, ayos din. This is fucking strong enough, ano pang bike ang kailangan? Salamat, pinuno, sa iyong pagliliwanag, nagmamadaling lumuhad si Huya para magpasalamat. Sa paggalaw ng kamay ni Han Sanchen, isang piraso ng tunay na kapangyarihan ang direktang dumapo sa kanyang tuhod na malapit ng dumampi sa lupa. Ang isang tao ay may ginto sa ilalim ng kanyang mga tuhod, kaya't huwag basta-basta lumuhad. At saka, kung sasali kayo sa amin, magkapatid kayo, although may grades at class din kami, it doesn't mean that we need to be so noble and humble, we can just salute normally, kneeling is not something that we will have in the future. Bahagyang nagulat si Huya, ngunit tumango pa rin, oo. Muling tumayo si Fu Huya, tinapik siya ni Han Sanchen sa balikat, at bahagyang ngumiti, bilisan mo at mag-aral ka, at kapag malaya ka na, tawagin mo ang iyong mga kapatid upang magsanay ng sama-sama, at bibigyan kita ng isang katangian na hindi hihigit dito, poor, and more suitable for your covert operations. Pwede bang maging katulad ko ang mga kapatid ko? Nagulat si Huya. Hindi niya ito inisip, akala niya ang mga commander lamang ng mga ministeryo ang may ganitong pribilehiyo. Lahat ng mga tao ay mga sundalo ang pinakamalakas na rehimyento, ngumiti si Han Sanchen. Oo, don't worry kung mamumuno ka ng maayos sa team, may additional benefits ka pa, sabi ni Han Sanchen. Haijin chuckled, okay, what are the benefits? Let him experience it slowly, leader, kung magpapatuloy ka, natatakot ako na baka may mga tao, kahit gaano pa kaganda ang psychological quality nila, ay matabunan ng excitement. Hindi napigilan ni Huya ang mapangiti, pero hindi naman ito tumanggi. Mag-practice ka muna, babantayan kita, at itatama kita kapag nagkamali ka, at the same time, nag-practice ka habang nakikinig sa mental methods na itinuturo ko sa'yo.
Pagkahulog ng mga salita, unang lumipad palabas si Huya, kasunod ang agad na pagsali ni Haijin. Nakahanap si Han Sanchen ng madamong mauupuan, at pagkatapos ay matiyagang tinuruan silang dalawa ng mental formula. Si Huya ay medyo mas mahirap, pagkatapos ng lahat, ito ang unang pagkakataon upang matuto, at si Haijin na natuto na ng ilang mga walang kabuluhang galaw, at higit pa ay isang pagsusuri lamang, tungkol sa pagbuo ng espada, si Han Sanchen ay tahimik ding nagpapahintulot kay Haijin na magnakaw ng pag-aaral. Kung tutuusin, talagang lumaki si Haijin sa labanang ito. Pagkatapos ng 2 araw na practice, halos isang araw na ang lumipas, gayunpaman, ito ang daigdig ng 8 aklat ng Desolation, at hindi nagmamadali si Han Sanchen. Bumalik silang tatlo sa bahay na kawayan ni Han Sanchen, nagluto si Han Sanchen ng mga ulam, at masayang nagkwentuhan silang tatlo sa alak. Gayunpaman, nakita ni Huya na bagaman ang amo na si Han Sanchen ang nagluto ng pagkain na ito, maliwanag na ito ay isang Hongmen Banquet. Nang makitang halos kasabay nito, napangiti siya at sinabing, kung may gustong malaman ang pinuno kay Huya, dapat niyang sabihin ng diretso. As you said, since magkapatid na tayo, we don't need to do anything false, just get straight to the point. Huya walang ibang masabi, one sentence lang, knowing everything. Nakita si Han Sanchen, at ngumiti siya, okay, gaya ng inaasahan sa kapatid ko, okay, hindi ko talaga maitatago sa mga mata mo, pagkatapos ay hahabulin ko. Ganito kasi, sabi ko noon na magsisimula ako ng malaking negosyo, gagawin ko, gayunpaman, sinabi ko rin na baka kailanganin mo akong bigyan ng sapat na tulong, kaya nga, may gusto akong itanong sa'yo. Pinuno, magsalita ka naman.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!